O ayan mga tropa, bago tayo magsimula, isa lang yung gusto ko itanong sa inyo. Kung papasukin niyo yung pagiging butcher, ano yung mas gusto niyo? Magnegosyo sa Pinas or mag-abroad? Alam niyo, parehas naman niya may sarap at hirap. At bago natin pag-usapan niya, huwag mo naman sana kalimutan i-follow yung page natin at share mo na rin yung mga gantong content na ginagawa natin kung nagustuhan mo. Habang nagde-debone nga ng baboy dito si Rico, alam niyo mga boss, noong una kong marinig yung salitang butcher abroad, parang biglang kumislap yung mga mata ko. Sabi ko, ayos to, dolyares, sarap buhay, makakabawi rin ako sa mga nasira akong pag-aaral noon. Pero kalaunan, na-realize ko, hindi lang pala basta galing sa kutsilyo ang kailangan, galing din sa disiplina. Sa abroad, hindi lang basta hiwa ka lang hiwa, kailangan mabilis, malinis, pare-pareho. Doon mo mararamdaman na ang bawat hiwa mo may presyo. Kasi bawat minuto mo doon may bayad. Pero ang pinakamagandang bayad, yung respeto at tiwala ng mga kasama mo sa trabaho. Madalas nga, pagod ka na, nanginginig na mga kamay mo, namamaga, hindi mo na maitiklop. Pero pag naaalala mo para sa pamilya yung kinabukasan mo, mas pipiliin mo talagang lumaban at bumalik yung lakas mo para sa pamilya mo. Kaya ikaw na nanonood ngayon, kung pangarap mo mag-abroad, huwag mo isipin na simpleng trabaho lang yan. Ang butcher abroad parang sundalo, nakikipaglaban sa pagod, sa lungkot, sa homesick, pero bit-bit mo lagi ang karangalan na pagiging Pilipino. Pero teka teka lang, hindi lang abroad ang daan para umasenso. Yung iba pinipiling magnegosyo katulad ko. Alam mo yun, yung tipong maliit na meat shop lang dati, tapos ngayon may branch na pero wala pa naman talaga. Nangangarap pa lang, di naman masamang mangarap. Sabi nga nila, hindi mo kailangan mag-abroad kung kaya mo naman dalhin yung abroad sa sarili mong tindahan. Pero syempre, hindi madali. Mag-uumpisa ka sa maliit. Minsan yung iba sa harap bahay lang, pero ako nag-umpisa lang ako sa bangke-bangketa ng pandemic. May araw na halos wala ka talagang kikitain, may araw naman na halos ubos talaga lahat ng paninda mo, pero lagi mong tatandaan, wala kang talo pag sa negosyo. May kakilala pa nga ako, butcher dati, nag-ipon, nag-umpisa sa isang freezer, tapos ngayon siya na yung suki ng mga karinderya sa buong bayan namin. Hindi siya umalis ng bansa, pero yung karne niya pinapadala na sa iba't ibang lugar. Isa nga rin niya sa mga idol ko dito sa lugar namin. Ano ang sikreto? Disiplina, tiwala sa sarili, respeto sa trabaho. Kasi kahit gaano kaliit ang negosyo mo, kung marunong ka mag-alaga ng pangalan, lalaki rin yan. O baka ngayon tanungin niyo ako, anong mas maganda, boss, mag-abroad o magnegosyo? Sagot ko, depende sa puso mo. Kung gusto mo maranasan yung kultura, disiplina at income sa abroad, go lang. Pero wag mo kakalimutan, hindi habang buhay nandun ka. Dapat habang nandun ka, nag-iipon ka ng karunungan at ng puhunan. Kung gusto mo naman magnegosyo, huwag kang matakot kahit maliit lang ang puhunan. Lahat ng malaki nagsimula sa maliit. Ang mahalaga, alam mo kung paano mo gamitin ang skills mo bilang butcher. At ganyan na ganyan nga yung ginawa ko. Kasi tandaan mo, butcher ka, marunong ka sa hiwa, pero dapat marunong ka rin maghiwa ng tamang desisyon. Kasi minsan, gusto nating magtagumpay agad, pero nakakalimutan natin, bago maghiwa ng karne, dapat marunong ka munang maghasa ng kutsilyo. Ganon din sa buhay, bago mo hiwain ang problema, dapat hasa muna ang isip at puso mo.
At palagi ko ipapaalala sa inyo, ang tunay na butcher, hindi lang matalim ang kutsilyo, kundi matalim din ang diskarte, at yun ang bitbit ko hanggang ngayon. Sino ba namang butcher ang hindi napapagod, di ba? Minsan wala nang tulog, puro order, puro hiwa. Pero tanong ko sa inyo, bakit kahit pagod tayo, nakangiti pa rin? Kasi alam natin, bawat tulo ng pawis may kapalit, hindi lang pera, kundi karangalan. Yung tipong may customer na babalik kasi ang ganda ng hiwa mo. O may among magpapasalamat kasi malinis ka magtrabaho. Yun yung mga sandaling alam mong may saysay yung pagod mo. Kaya kung pagod ka ngayon, smile ka lang. Ibig sabihin yan, may ginawa kang tama. Marami akong nakilalang butcher dati, simpleng tagahiwa lang, pero ngayon may sariling bahay, may sariling kotse, may negosyo. Bakit? Kasi nangarap sila. Hindi mahalaga kung saan ka nagsimula, ang mahalaga kung saan mo gustong makarating. At kung butcher ka, may hawak kang skills na pwedeng magdala sa'yo kahit saan. Basta marunong ka lang mangarap at kumilos araw-araw. O siya mga tropa, tapos na kwentuhan pero hindi pa tapos ang laban. Yung sinasabi kong pangarap na branch, abangan nyo sa susunod. Baka ako na mismo ang nagbubukas ng sariling meat shop sa abroad. Kasi sabi ko nga, walang imposible sa taong marunong humawak ng kutsilyo at mangarap.